Hello mga katikim, magluluto ako ngayon ng pork chop. Ipiprito ko to guys at saka tortan talong. Yan, ito muna guys ay pupukpukin ko muna to gamit nitong hammer. Yan, para manunuot ang lasa, manunuot ang lasa. Yan. Pupukin na natin to guys magkabila. Yan. And guys, tapos ko nang pupukin. Lagyan natin ng asin na. Ayan. Lagyan. Asin. Paminta. Lagyan din natin guys ng crispy fry. Lagyan ko din guys ng konting ketchup. Lagyan din. Laging natin guys ng konting soy sauce. Lagyan natin ng cornstarch. Ayan. Dalawang one-fourth cup. Lagyan natin guys ng konting turmeric. Lagyan natin din guys nito ang rose pork seasoning. Kunti lang din. Lagyan din natin guys ng dalawang buong itlog. Na Mix na natin guys. Yan guys, na-mix ko na. Lagyan natin ng konting oil. Yan, lagyan ko na guys ng oil. Mix ulit natin. Yan, perito na tayo guys. Set aside ko muna to guys at ako ay magbabalat naman ng talong. Hindi ko to guys to iihawin kasi tinatabla ako mag iniihaw kasi matagal. Ang gagawin ko dito guys ay binabalatan po at saka pinapakuluan. Guys, ganito lang yung ginagawa ko. Yan, pagkatas ko balatan, hiniwa ko lang siya sa apat. Yan, sa ako lalagain. Yan. Ngayon natin guys, tong talong. Hmm. na rin tayo guys ng pork chop. Preto na natin ito. Ayan guys, luto na itong talong. Uh, at prepare na rin ako dito guys ng pang pang torta. Ayan. Ito guys ay giniling na baboy, carrots, red and green bell pepper, salt and pepper, magic sarap, at saka paminta. Itlog. Ayan guys. Ayan, magprito na tayo guys. Nilagay ko muna ito dito guys, itong mga talong. Ayan, lahat. Ayan natin ito dito. Nilagyan ko nga din pala to guys ng sili. Yung pang Ayan, isa isa lang guys. Mm, check naman natin guys kung luto na itong ibang pangkat. Nakaluto na ako guys ng iba. Ayan. Ito na lang yung napira. Ayan. Luto na ito guys. Ayan guys. Luto na itong talong. Ang galingan natin ito. Ito naman tayo na another batch. Ganyan lang nga lagi guys. Tapos natin ang daman. Yan hmm. guys. Luto na ang talong. Tortang talong at saka pork chop. Yan. Yeah, Kain tayo -ta guys.